Paano ba natin maiwasan na magkaroon po tayo ng mga varicosities? Kung tayo po ay nakatayo o kaya nakaupo, ay ugaliin po natin, no, na mag-stretch o kaya maglalakad-lakad po every 30 minutes po yan. Kung tayo naman po ay nasa bahay, ay pwede po tayong humiga at i-elevate po natin yung ating mga paa gamit po ng ating unan o kung ano man yung pwede mong gamitin para po ma-elevate po natin ito above the level of your heart. At gawin po natin yan for 15 minutes, 3 to 4 times in a day. Ngayon, iwasan din po natin na tumaas po yung ating timbang. At kung tayo naman ay overweight, ay magbawas po tayo ng timbang. At kailangan din po natin na may regular exercise. At ang halaman na maganda sa varicosities ay ang gotu kola o takip kohol dahil po ito ay naglalaman ng chemical na tinatawag na triterpenic fraction ng Centella asiatica or yung tinatawag na TTFCA na tumutulong sa paggawa ng collagen at elastin sa loob ng ating katawan. Ang mga connective tissue na ito ay kailangan upang palakasin ang panloob na lining at mga dingding ng ating mga ugat.